Kaya pala todo make up today, nakaabang na naman si Paulo sa labas. Meme Vice, ipinaalam sa lahat na may sundo ngayon si Kimmy. After showtime, ang nag-iisang Paulo Avelino naroon sa labas ng studio. Ibang klase ang KimPau. Tahi-tahimik, tatahi-tahimik, pero may bonding moments pala. Kung hindi pa inilabas ni Meme, hindi malalaman ng madlang people at mga team bahay fans na may ganap today. Alam niyo naman, busy na ang dalawa. Bukas sa mall show, kaya siguro bebe time ngayong araw. Ayon nga sa mga komento, marami na naman naglalabasa ng mga bashers ni Kimmy sa Showtime Live. Ang dami kong nakikita sa comment section. Sobrang dakila niya today. Araw-araw siyang maganda, ngunit iba ang aura niya ngayong araw. Napansin ng mga quiz na may pa-blush on siya. Kaya naman pala kasi, kasi nga, ang palangga, abangan sa labas. Ayon sa isang komento, ayon sa isang komento, nakakawala ng pagod at stress kapag nakikita mo silang magkasama. Iba yung nagagawa nila sa mga tao, sa mga fans na sumusubaybay sa kanila. Ang daming taong napapasaya nila at madaming taong nagmamahal sa kanila. Keep going, KimPau. Isa kayo sa inspirasyon ng nakararami. Sulitin ang date ngayon kasi bukas busy na ulit sa work sa mga mall show. Ilan lang yan sa mga komento ng fans. Anong say niyo rito sa panibagong update?